Guys, first time namin naglakad. Buti pumayag si Baba lumabas ako. Kasi may bumili sa akin ng tuyo, guys. May bumili sa akin ng tuyo. Ayan, oh, doon, oh, yung bahay na yan, oh. Pinay. Nagtatrabaho sila sa hospital, cleaner. May bumili sa akin ng 50 riyal. Ay, ayan, oh. Tignan niyo. Tignan niyo ako, guys. Ang init-init. Tignan niyo. Ang init ng araw. Yan. Papakita ko sa inyo ay yung labas ng bahay namin. Yan. Ay. <laughs> Hinihingal ako kasi first time ko, guys. Ayan yung bahay namin, oh, yung may harang-harang na yan. Kasi first time namin, guys, lumabas. Hindi talaga ako nakakalabas, guys. Buti na lang may tuyo. Yan. Lalabas. Hinihingal ako, guys. Hinihingal talaga ako. Kahit yung page ko nawala. Nawala yung pagkainis ko. Pagka ano ko. Kasi first time ko talaga lumabas. Ayan yung mga kapitbahay namin. Tignan nyo, oh. Ang yayaman. Yan. Tignan nyo. Yan. Ito yung kotse ni Baba. Yan pa yung kotse ni Baba. Ito yung gate namin, maliit. Ay, malaki pala. Yan. Pasok na kami, guys. Hinihingal ako, guys. Hinihingal ako. Ayan. Pasok na kami. Thank you for watching. Bye-bye.